Pinababantayan ni Appropriations Committee Chairperson Micaela Suansing sa Department of Agriculture ang pag-angkat na bulto-bultong agricultural products. Yan ay sa pagsalang ng ahensya sa budget briefing ng Kamara ngayong araw.
Dumaing ang National Irrigation Administration sa forty-nine billion pesos na inilaang budget para sa kanila. Iyan ay sa pagharap ng Department of Agriculture at N I A sa Kamara para depensahan ang one hundred seventy-six billion pesos na panukalang pondo para sa twenty twenty-six. Giit kasi ni N I A Administrator Eduardo Guillen, thirty-five percent yung mas maliit kumpara sa budget nila ngayong taon. Aniya, sadyang kapos ang budget para punan ang mga pinatututukan sa kanilang irrigation systems ng Pangulo. Dagdag ng N I A, hirap silang maisakatuparan ang paggawa ng tinatawag na sabo dams na mas epektibo nilang flood control para sa mga lupang sakahan at maaasahan din pagdating sa patubig. Sa ngayon, posible lang anila ito kung matutulungan sila mula sa pondo ng D P W H.
Because ang highways kasi, ang D P W H, pwede siyang gumawa ng mga sabo dams which we can use for our diversion dams. Pwedeng kami naman ang gumawa ng plano, wala akong problema doon. Ano? At lahat po ito ay makakapagbigay ng flood control at the same time, food security.
Pinababantayan naman ni House Appropriations Committee Chairperson Micaela Suansing sa kagawaran ang nakitang pagdepende pa rin ng bansa sa bulto-bultong imported agricultural products habang hirap makipagsabayan ang kakayahan ng bansang mag-export. Sangayon si D A Secretary Francisco Tiu Laurel na kailangan magkaroon ng importation restrictions dahil nagdudulot aniya ito ng maliit na kita sa locally produced rice.
Yan ang problema. Masyadong maraming imported rice na pumasok sa ating bansa, kaya bumagsak ang palay. Kaya kailangan talaga ma- ma-restrict yan. Dahil kahit anong pasok ng imported rice, tuloy-tuloy lang ang benta tapos hindi na nabibili yung local rice.
Inasahan naman ni Chairperson Suansing na makakapagpakita ng malinaw na resulta ang D A pagdating sa kanilang major programs tulad ng National Rice Program na paglalaanan ng twenty-nine billion pesos, Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F na may thirty billion pesos at Rice for All Program na pondohan ng sampung bilyong piso. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Earl Tobias, Congress News.